Yan.
Eto pa, ang daming pang pasabog ni Ombudsman dyan eh, ha?
Matindi ha?
Oo.
Oho.
Ang isa pa niyang pasabog ay kanina nakatanggap siya ng...
Oh, nakatanggap siya ng tawag.
So ang kanta natin, nakatanggap ako ng tawag mula sa...
Nakatanggap ako ng tawag mula sa Quezon City.
Ayun. Ito naman, ibang kanta pa ito, Jen, ha?
<laughs> Oh. Ba?
Ang kanta namang ito ay, sumulat ako upang malaman mo.
Oh. Siya na ang sumulat.
Oo.
Kanino siya susulat?
Susulat daw siya kay Senate President Vicente Sotto.
Ay, close naman talaga yung dalawa na yan.
Eh bakit susulat pa?
Ay, bakit nga? O kaya naman, itawag mo na lang, direkta na.
I-text mo na lang. Hindi kasi formal kasi.
Ah, nga, legal, legal. Eh, well, magkakasulatan pala sila.
Oo. Yes. Eh bakit siya susulat?
Ano daw Ayun na nga, ilang tanong ngayon, bakit siya susulat kay SP Sotto?
Upang malaman mo, ako'y tapat pa rin sa'yo.
Ba, tumuloy, oh. <laughs> Yun.
May problema ka ba?
Meron.
Mali, matutulungan ba kita?
Okay, maganda, oh.
Sa akin ay huwag kang mangamba.
Ha ha ha. Ha ha. Yan, oh.
Ah, ya, ya.
Ha, ya. Hihi. Masaya lang po tayo, masaya lang.
<laughs>
<laughs> Pero sasaya lang namin kayo, ha? Mm.
Susulat daw siya para sabihin na may senador dyan, dapat mo nang tanggalin sa pagkasenador.
Ah, mabigat yan. Teka.
Mm-mm.
Ang kabago-bagong, bakit meron na ba siya na ano? Natuklasan na?
Naku po.
Natuklasan na batay sa pagsusuri.
Oh.
Wala pa sa isang linggo sa Ombudsman, Nelson, ha?
Ang sabi niya, eh may dapat tanggalin na sa pagkasenador yan.
Oh. So, ibig sabihin na pinatatanggal niya, incumbent senator to.
Incumbent senator.
Abay, mabigat.
Oo.
Sino? The who?
Nako. Ito daw po ay si Senador Joel Villanueva.
Naku po, disgrasya.
Ang sabi niya rito, ipatupad na yung dismissal order kay Senador Villanueva.
Ang tagal ko na narinig yung bagay na yan, ha?
Ang tagal na niyan daw eh, ha?
Oho.
2016 pa, hindi niyo pa pinapatupad.
Yan ata ay panahon pa niya as sa TESDA, kung ako nagkakamali eh.
At ito ay panahon pa ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Naku po.
Dismissal order po ito.
Oho.
Dahil sa maling paggamit ng Priority Development Assistance Fund o PDAF nung siya pa ay kinatawan ng CIBAC Party List.
Naku, sabi ko. Ah, congressman pa sa that time.
Mm-hmm.
Oho, at representante ng... Ay, hindi na pala siya sa TESDA niyan. Oho.
Party list na siya.
Oho. Tama.
Ang sabi naman ni Senador Villanueva,
Aba, sumagot agad. Oh.
ang sabi niya rito,
Pero teka lang, Nelson, ha? Matagal ko na talaga narinig yan, yung dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva. Noon pa. At nagtataka nga ako, bakit di siya nakatakbong senador?
Aha.
Nanalo pa ng dalawang beses. Di ba?
Oo.
Ano ngayon ang katwiran? Bakit hindi pala ipinatutupad ng Senado?
Eto.
Kasi dismissal order yan eh, na wala siyang karapatang humawak ng anumang posisyon sa gobyerno.
Eto na.
Ano ang katwiran?
Nag-isip pa ako ng kanta. <laughs> Ang tagal pumasok.
Hindi pa nagsisink in.
<laughs> Hindi ba nagsisi?
Ano ang sagot? Ano naman ang kantang sagot ni Joel Villanueva? Oho. Huwag mo nang kantahan. Wala na akong maisip.
Tatagal.
<laughs> Tatagal tayo.
Tatagal tayo eh, ha?
Oo. Oo.
Ang sabi niya rito, ha? Nako po, gusto niyo akong i-dismiss? Ano kayo, hilo?
Ba?
<laughs> Wala ha, wala sa script yun, ha?
Oo.
Harassment yan!
Ba? Paano harassment eh kung order ng ombudsman noon pa eh? Di ba?
Harassment yan. Kasi meron ng kopya, may desisyon na dyan ng Office of the Ombudsman noong pang July 31, 2019.
At 2019, matagal-tagal na pala, Nelson.
Ang desisyon, dismiss na yung kasong malversation through falsification dahil sa kawalan ng probable cause.
Tako po. Tako po.
Ayan, may clearance na daw siya sa Office of the Ombudsman.
Nakakuha pa siya na, this certifies that our records show that as of 09 September 2025. Bago lang ito ha, yung clearance na ito.
Kumuha siya ng clearance.
Yes, Emmanuel <clears throat> Joel Jose Villanueva, Senate of the Philippines, Diokno Boulevard, Pasay City, has no pending criminal and administrative cases with the Office of the Ombudsman, issued on 10 September 2025 upon the request of Emmanuel Joel Jose Villanueva for whatever legal purposes if may serve.
Oo.
Ombudsman. Ayun, 2019 ito, Nelson.
Mm-mm.
Ah, ang lumagda, Graft Investigator Officer 1.
Ayan.
Ay, ba't hindi yung ombudsman at that time, 2019 ang lumagda, no?
Hindi, bago ito eh. Ngayon lang yan.
Ah, ganyan lang ito.
Ayan, oh, issued September 10. Ibig sabihin, kumukuha siya ng clearance, tiningnan niya, tinan mo nga kung may kaso pa ako dyan.
Ayun. Oho.
Eh, sabi, wala na.
Ay, pero that time, hindi pa ombudsman si ano. Mukhang alam na nauulinigan na siguro niya, no?
Eh, kasi mga paulit-ulit ngayon sa social media, di ba? Na dapat dismiss daw si...
Oh. Hindi, pero at least ngayon na nagkaroon ng seryoso, inunahan na niya, kumuha na agad siya, parang siguro iniisip niya, lalabas itong ganito
Yes. Sino ba ang ombudsman noong 2019
na nag-dismiss.
na nag-dismiss?
2019, 2017, Mercedes Carpio Gonzalez, Morales.
Tapos 2019, sino?
Eh di yung pinalitan ni Ombudsman Remulla,
Ah, Samuel Martires pa ba?
Ombudsman Samuel Martires.
Si Uncle Sam pa palang nag-dismiss sa kanya?
At alam mo ba kung anong sabi ni Ombudsman Samuel Martires?
Ah, nagbigay siya ng statement?
Nagbigay na siya ng statement.
Nako po, oo.
Ang sabi niya dito,
Okay.
dismiss na yung kaso na yan noong pang 2019.
Ano ito? Na wow mali?
Ang sabi niya sa isang text message, ako mismo nag-grant ako ng motion for reconsideration para baligtarin yung dismissal order kasi pinadidismiss siya, di ba?
Oh. Oo, tama, oo.
So binaligtad. Bakit?
Oh, bakit nga raw?
There is no probable cause against Villanueva. The signatures appearing on top of his name were obviously forged.
Ah, pineke yung pirma.
Peke daw.
Oho.
Ayan. Eh, anong sabi ngayon ni Ombudsman?
Sumagot ba ngayon bago? May ano?
Eh, sabi ng kompleto tayo, ha? Ang sabi dahil dyan, oo.
Aba, ay matindi. Kasi ang bago mo banggitin yung Nelson, ay napakalaking kahihiyan yan sa panig ni Ombudsman Boying Remulla.
Kaya nga,
Ni parang hindi mo ma-review. Kasi automatic yan bilang abogado. Paki-review mo nga yan. Anong latest yan?
bago ka magsalita,
Eh, siyempre, due diligence mo na yan, Nelson.
tingnan mo muna. Ayan ang problema pagka nauuna yung salita eh, no?
Ah, siyempre.
Oo.
Minsan kapag nauna salita mo, ano yan, sablay yan.
Eh, eto ngayon.
Sumablay nga ba sa sekretary?
Ang sabi ni Ombudsman Boying, hindi ako magsusorry.
Oh, nagsorry.
Ba't ako magsusorry?
Ba?
Hindi fake news yung sinasabi ko.
Oh.
Hindi rin yan harassment.
Oh.
Kasalanan niya ni dating Ombudsman Samuel Martires. Kasi hindi niya sinabi na itinago niya yung desisyon na yan.
Ah, okay. So,
Dahil dyan, iimbestigahan ko yan. Bakit patago ang pag-desisyon na yan?
indirectly para sinabi niya, mali nga ako, pero, so,
Hindi ako mali. Ay niya aminin dyan, no?
sabi, alam mo naman ng mga abogado eh.
Hindi ako ang mali dyan si dating Ombudsman Martires. <laughs> Itinago niya, hindi niya ipinalam sa akin na dismiss na pala yan eh.
Ano ba ng papel ko? Ba't ko pa? Dahu, sino ka ba pare paalam ko sa'yo?
At saka, pakita mo nga ulit. May ano eh, ang mismo naglabas, ombudsman din eh, di ba?
May, oo.
Ayan no, yung kanina, ayan, Office of the Ombudsman.
Kaya, sana tinanong mo man lang muna.
Ito yung dismissal.
Oo.
Tapos yung isa clearance, ngayon taon din na ito eh. Ha?
Tama.
Ibig sabihin, dapat nagtanong ka muna dun sa opisina nyo. Kasi kare-release lang din naman ng clearance eh.
Oo, kasi,
Ayan oh.
totoo.
Oo.
September 9 lang yun.
Yes.
September, October, di halos wala pa. Halos isang buwan pa lang nakakalipas.
Yes.
Eh, sana tinanong mo man lamang sa records.
Oh, may clearance na ba yan sa ginawa?
Oh, ano bang latest sa kaso nito?
Dapat. Oh.
Sige ito, sige ganyan.
Oh, kaya hindi man niya aminin na nagkamali siya,
Nagturo na lang.
nagturo siya ng ituturo.
<laughs> Ombudsman Boying, ano ba naman ito? Barkada pa naman tayo. Ano ba naman?
Kaya dahil dyan, kumanta na uli si Ombudsman dyan. Alam mo kanta niya?
Ano sana kanta?
Hindi na ako susulat sa iyo. Nagkamali pala ako.
Akala ko kinanta niya, I'm sorry, my love.
Hindi daw niya kasalanan eh.
Ah, ganon?
Oo.
Alam mo, ang isang maginoong tao, hindi naman karuwagan ang paghingi ng paumanhin.
Hindi, Jen, and wala tayong magagawa kung yan na yung karakter niya eh, ha? Na kung minsan mali na, eh talagang pilit niyang pangat.
Ay, well,
Yun nga lang bending the law, di ba?
tama.
Sa kahuli-hulihang bahagi, ay pinangatwiranan niya yan eh.
Hindi daw breaking the law, kundi...
Oo.
<laughs> Nako, ano ba naman?
Ay, anong pagkakaiba ng breaking sa bending, di ba?
Mabigat ito. Yun na nga.
Ayun nga hindi mo binebend, hindi mo binebreak, ikutan mo nga lang ang batas.
Oo.
Mali na eh.
Tama.
Yung panggalawin mo.
Oo.
Di ba?
Mabigat naman yun.
Mm.
So, ang may kasalanan pala, si Ombudsman Samuel Martires.
Kasalanan.
Kasi, bagay, well, ako, ano na, yung dismissal order na yan, aywan ko lang po, in fairness, parang hindi ito lumabas sa media.
Mm.
2019. I-search natin siguro, kahit sa Google, kung ano man, o i-fact check man siguro, parang hindi lumabas talaga ito, ah.
Mm-mm.
Ewan ko lang, nung taon na yon, 2019,
Eh, hindi naman lahat ng desisyon na kukuha ng media dyan eh.
hindi, pero ano yan?
O, at hindi, kung ako si, kung inilabas ko, de, well, it doesn't, ako ha, it doesn't hold water.
Oo. Oo. Ah, ganon.
Lalim. <laughs>
<laughs> Hindi, pero ako naman, ibig ko sabihin, senador siya, nakailang takbo na kasi ito, nakaraang eleksyon, hindi lumabas yung dismissal na yan, ha? Actually, lumabas din yung issue na yan, may kinalaman sa dismissal. At hanggang ngayon, lagi nabubuhay yung issue na yan, ha? So, na, lagi sa social media.
Oo, paulit-ulit nga eh. Mm-mm.
Hindi inilalabas ni Senador Joel Villanueva yan.
Mm-hmm.
Ngayon lang lumabas, kasi mukhang seryoso si Ombudsman Boying Remulla doon sa kanyang plano na talaga patalsikin siya bilang senador.
Mm-mm. Nako po.
Di ba?
Mm-mm.
Eh mukhang...
Eh, ang paratang nga niya, itinago daw eh, no?
Oo.
Patago daw yung aksyon na yun.
Eh sa part naman ni Ombudsman Boying Remulla, isa na naman nag-due diligence po kayo.
Mm-mm. Yeah.
Bilang isang abogado, so, andyan, ano ginagawa ng Mico Clavano sa inyo?
Mm.
Sinama niyo pa mula sa DOJ dyan, ano yan? Pakuya-kuya, kuya yata yan dyan sa ano, sa ombudsman, ano? Eh kasi yun ang kanyang sinama bilang spokesperson eh.
Di ba na sinabi, boss, bago mo i-announce yan, ano, bilang, boss, ano tayo, hinay-hinay ng konti. I-double check muna natin sa record, saka kung ano, baka naman may dismissal yan.
Yes.
Kasi ang tagal na eh, 2017, eh 2025 na po ngayon, boss, baka naman hindi lumitaw. Di ba? Ako, sisisihin ko dyan yung Mico Clavano. Alam ka kwenta-kwenta ng ano, di ba? Pa-English-English lang ata alam yan eh. Di ba? Lagi mo pinapahamak yung boss mo, Clavano.
Tsaka ngayon lang, sa mahabang panahon na ombudsman, ngayon lang may spokesperson ng ombudsman.
Oh.
Ha?
Ah, ganon.
Di ba wala namang ombudsman, wala namang spokesperson si Martires, si Merceditas Gutierrez, Conchita Carpio Morales.
Oho. Oho.
Lahat ng mga ombudsman, pati na si Aniano Desierto, dyan.
Oo, sila mismo.
Walang mga spokesperson yan.
Well,
Ngayon, may spokesperson, pero ang nagsasalita, yung si ombudsman pa rin.
oho. Well, ito sabi mo nag-text sa atin na lumabas na raw ho yung report na yan. Ah, ganun ba? Hindi namin nabasa no, the time. At maging ata ang bagong ombudsman <laughs> Boying Remulla, eh, hindi rin nabasa noong 2019 ay meron palang dismissal yung kaso na yan ni Senador Joel Villanueva.
Yun. Oo, kasi kung minsan sa tagal ng panahon, nakakalimutan natin, di ba?
Oho.
Oo.
Ayun.
At siguro naniwala lang si Ombudsman Remulla sa paulit-ulit na inilalabas sa social media dyan. Ha?
Oo, tama.
Paulit-ulit kasi, kaya kapag pinaulit-ulit mo, akala mo totoo na eh.
Oo. Ayun na nga, hindi siguro niya na fact check na meron palang dismissal order.
Oo.
Eh di, ako wag mo sisihin yung Samuel Martires.
<laughs> Tama.
Ang sisihin niyo dyan yung Mico Clavano.
Ako po.
Oh, pakuya-kuya-kuya dyan, hindi kayo tinutulungan yan, Secretary Boying. Mukhang ano, sa totoo lang, aywan ko lang ha.
Talaga naman, ha?
Kasi kung ako spokesperson, siyempre, eh, boss, bago mo sabihin yan, eh, balik ka lang muna, eh, kahit tatlong, bigyan mo lang akong 3 minuto, di ba? Ay, boss, 2 minuto lang bago mo sabihin. Eh, double check ko lang po sa records, baka merong ano, baka meron hong latest tungkol dyan. Ayun nga, meron pala, 2019 pala, dismissal order na.
Oo.
Oh.
Tapos may clearance pa, 2025.
May clearance pa, inilabas pa mismo nung kanilang ano.
Paano mo babawiin yun, di ba?
Oh. Ang bigat niyan. Kasi magtataka ka, una, nakatakbo siya ng dalawang beses sa senador.
Ayun pa, oo, oo.
Di ba? Eh tapos eh, hindi lumalabas ang issue na yan kung talagang siya ay may dismissal.
Yes.
O, di ba?
Ade sana, hinabol nyo noon pa, di ba?
O. Eh di ngayon, di ngingisi-ngisi yung Joel Villanueva.
Sabi niya, wah, ha, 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 ha.
Ayan. Buti nga sa inyo.
<laughs>
<laughs> Di ba? Ang dating tuloy, eh di hinaharas yung nga lang yung mama. Di ba?
Oo, yes.
Oh.
Naghahanap lang kayo ng
Oh.
Tatakutin? Ganun ba yon?
Yan, oh. Eh, bagamat ako, hindi ko kinakampihan din yung Joel Villanueva. Ano yan, Nelson, ano, eh.
Mm-mm.
Pero ang dating ngayon, hindi ngingisi-ngisi yung <laughs> Joel Villanueva.
Mm-mm.
Ah, buti nga sa inyo, parang ganyan tuloy ang dating.
Oo.
Oh, at ngayon, ano ang mukhang ihaharap natin sa taong bayan dito?
Eh, de yung likod na lang. <laughs>
Lalakad kayo patalikod niyan. Di ba? Oh. Eh, ngayon.
Nawawala kasi yung kredibilidad, di ba?
Ay, well, bilang tanod bayan, Nelson, ha?
Halimbawa, oh, halimbawa may sasabihin ka uli, may announcement ka.
Oh.
Halimbawa, sinabi niya dyan na may lilitaw na congressman, dating congressman.
Ako, di pa pala. <laughs> Oo nga pala.
Sabi ako, eh, paano natin paniniwalaan yan?
Oh, kung inuna mo pala yan, baka yung pagsabi ano, baka yung ayaw ko na maniwala tuloy.
Oo. Yun nga.
Di ba?
Oo, eh, natatandaan ng mga babae natin yan, kahit yung mga bata. Yung kwento ng, ano ba yun?
Oh. The boy who cry wolf, wolf, wolf.
The Wolf? Oo, sabi niya, may lobo, may lobo!
<laughs> Oh.
Tinatakot lang pala niya yung mga kapitbahay niya, no?
Oo nga.
Paglabas, asan ang lobo? Ah, wala.
Mm.
Wala laman. No? De, pasok na naman.
Nakatatlo ay oho.
May lobo, may lobo. <laughs> Paglabas ng, asan ang lobo? Wala na naman.
Wala na.
De, pasok na naman. Yung pangatlo, may lobo, may lobo.
Wala nang gusto maniwala.
Wala nang gusto maniwala, wala nang gustong lumabas.
Eh, totoo, ang problema, yung totoong lobo na pala, no?
Eh, sabi no, ano, sige, huwag kayo lumabas. May birthday dito, may lobo, may cake, may spaghetti, may pansit.
<laughs>
Labasan ulit.
Akala ko, may lobo pero lumipad sa langit.
<laughs> Birthday. <laughs>
<laughs> Lumipad sa langit.
Ay, talaga naman, ha?
<laughs> Yun ang sinasabi natin.
Eh, lalo na kung ikaw ay opisyal ng gobyerno dyan.
At hindi basta opisyal ng gobyerno, ombudsman.
Sensitibo.
Yes, ombudsman po yan eh.
Mm. Mm-mm.
Hindi na po, parang posisyon din yan ng ano eh, DOJ secretary. Ano mang opinion mo, sasabihin mo, ay magiging basihang legal yan, Nelson.
Tama. Mm-mm.
At ngayon, bilang ombudsman po, eh, although halos sabihin natin, magkapantay lang yan, ano?
Yes. Mm-mm.
Eh, bagay, sabi mo nga, paano nga natin gagawin yung isu nga ng bendalo?
Mm-mm.
Di ba? Mabigat. Paano tayo makakabawi ngayon?
Mm-hmm.
Di ba? O, Miko, anong magagawa mo ngayon <laughs> dito? Wala, titigasan na lang siguro ni Clavano mukha. <laughs> Wala. <laughs> Hindi na ako kikibo dyan. Anyway, ganyan talaga. O, kaya ano ngayon ang mangyayari dyan, Nelson? Ang plano pa naman daw si Secretary Boying, ang mga reporter daw sa...
Mm.
Kasi may nakausap akong reporter sa ano, Manila eh.
Oo.
Nagko-cover sa kanya. Sabi niya, isasama ko lahat ng mga reporter sa Manila.
Ayun nga.
Maglalagay ako ng press office sa ombudsman para lahat ng sasabihin ko ay ano,
Press office, di ba? Oo. Ayun nga. Oo. Mm-mm. Makako-cover.
mako-cover, mauuna.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, ang problema, sir, aminin man po natin o hindi, ang termino namin sa media, na kuryente po kayo. <laughs>
<laughs>
At ang sa media po, pagka kayo nakuryente,
Mahirap na. <laughs>
ay isa ho yung dahilan yan para kayo <laughs> hindi na makapag-broadcast.
Oo. Oo nga.
Di ba? Oho. Ayan.
So paano tayo ngayon? Ang tanong dito ngayon eh, sa mga susunod na araw, tsak, may tatanong at may tatanong ito kay Secretary, kay Ombudsman Boying Remulla.
Okay, ang isang sagot na lang dyan eh.
O, paano niya titindigan ngayon ito?
No? That's water under the bridge. <laughs>
Bridge over troubled water.
Wag mo na. Tapos na yan, di ba?
Oo.
Kagaya nung pagka tinatanong ka ng bendalo, wag mo na puntahan.
Wag mo nang lusutan. Oo.
Oo, kalimutan na natin yan.
Magalit-galitan ka na lang.
Oo, pass is pass. <laughs>
<laughs> Meron kaya mga dati, meron tayo na interview, pagka hindi alam yung sagot, nagagalit-galitan eh.
Talaga naman, oo.
Tapos nung nagalit, hindi na magsasalita, biglang tatalikod. <laughs> Sasabihin nung kanyang spokesperson yan, mali kasi yung tanong mo eh, ginalit mo, simulang-simula pa lang eh. Parang ang dati, ako pa nagkamali eh, no?
Parang yan ang style ng mga misis dyan eh. Ha?
Ay, ganun talaga.
<laughs>
Ay, nako. Anyway, o sige. Ano pa?
Naku po. <laughs> Bakit ba puro naku po itong balita natin, ha?
Ninervous na ako sa mga nakupo na yan, ano?
Ayan. Talaga naman, oo.